Sabado. Sabado tayo ngayon. May nagbigay sa atin ng ano, ng kalabasa. Tapos may malunggay tayo sa kapitbahay. Kumuha tayo. Ayan oh. Ayan. Bumili tayo ng tig 35 na niyog. Kasi wala tayong niyog dito eh. Hindi tayo makakuha ng magandang niyog. Ayan. Ayan ha. Ayan. Lalagay natin yung niyog. Oh, dali lang ha. Tayo nagpapigan ng niyog. Libre paga na, kaya ito na lang ilalagay natin. Pinaga na po nila. Lalagay na natin ha. Ayan oh. Lalagay ko na kasi hindi ko mahawakan yung ano, yung cellphone. Lalagay ko na. Ayan. Anong oras na? Alas 11 na. Ayan oh. Hintayin natin kumulo. Gawa ng ito'y luto na. Huwag natin haluin. Pag kayo magluluto, huwag niyo haluin ng ano, yung pagkalagay ng gata, yung unang gata, huwag kayong maghahalo para hindi mag ano ay damusak. Yan, bayaan mo silang kumulo. Yan oh, bumili tayong tumba sa halagang 100 na karneng manok. Para may lasa naman. Huwag naman puro malunggay. Yan oh. Yan ang ating niluto. Sarap yan. Masustansya. Masustansya. Gulay. Gulay na malunggay at saka kalabasa. Nilahukan natin ng karneng manok. Yan. Yan luto oh. Yan oh. Kamo oh. Oh, ayan ah. Oh. Yan, ganyan. Ayos na. Sarap niyan. Yan na pagkumulo, kaya haluin natin. Yan, oh, yan. Ha? Tingnan nga, patikim nga. Ayos. Ayos ang ano. Ang kulang ay asin. Kulang lang na asin. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Konti pa. Yan. Ayos. Ayos yan. Konting kulo-kulo lang.
Konting kulo-kulo lang yan. Konting halo-halo. Mekos-mekos. Mekos-mekos. Shout out sa'yo, Marvin Malapote. Ba sabihin mo, hindi kita sina-shout out. Shout out. Shout out sa inyong lahat. Huwag tayong pakialam. Pabayaan natin sila yung mga ating mga ano, mga melody. Bayaan natin yung basta ang suporta natin, yung sumusuporta sa atin. Yung nagko-comment sa ating mga ano. Ang lapot ng sabaw, oh. Wow, sarap. Lapot ng sabaw. Ayos. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Ayan. Paano? Mga idol, ito lang ang buhay ko. Walang trabaho. Eh, kahit walang trabaho, ayos lang. Walang sakit. Walang magkasakit, okay lang. Sige po, marami pong salamat. Luto na po ang ating gulay. Masustansyang gulay. Marami pong salamat.